Ginisa sa budget hearing sa Kamara ang programang pabahay ng pamahalaan. Masyado raw mahal ang dapat bayaran ng mga benepisyaryo buwan-buwan. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Isang panaginip. Ganito inilarawan ni ACT Teachers Party List Representative France Castro ang programang pabahay ng Administrasyong Marcos. Sa pagdinig ng House Committee on Appropriations para sa panukalang budget ng Department of Human Settlements and Urban Development, binanatan ni Castro ang halagang dapat bayaran sa pabahay na hindi raw pangmahirap.
Kung titignan po natin, ito, sinasabi niyo po, ang isang bahay ay 60,000 per square meters times 24 square meters. So that is, ang total contract niyan ay 1.4 million. So sa isang mahirap ba, kakayanin po yung 1.4?
Dagdag pa ni Castro, kakarampot lang ang planong subsidiya o halagang sasagutin ng gobyerno.
Magkano yung subsidy na pinopropose natin? That is 1.5 billion. Kung i-divide natin yan sa target ninyo na 1 million, ang ibibigay nyo ng subsidy ay 1,500 para sa interest. So hindi ba ano to, hindi ba napakaliit nito? Kaya tingin ko po, wishful thinking at panaginip yung tinatarget natin na 1 million.
Sa ilalim ng pambansang pabahay para sa Pilipino Program o 4PH na popondohan ng private sector, ang kada housing unit ay nagkakahalaga ng higit 1.2 million pesos na may monthly amortization na nasa 3,500 hanggang 4,300 pesos. Sa annual interest naman na 6%, sagot ng gobyerno ang 5% para 1% lang ang babayaran ng beneficiary. Depensa ni Housing Secretary Jose Rizalino Acuzar, karamihan sa mga mahirap ayaw umalis ng Metro Manila, kaya hindi raw talaga maiwasan na may kamahalan ang kailangan nilang bayaran sa pabahay program. Ang mahalaga raw, may tulong naman na manggagaling sa pamahalaan.
Gumawa kami ng paraan, ma'am, kung paano po sila makakabili sa in-city. So, subsidy graduated amortization. Kaya huwag niyo po titignan yung presyo. Ang tignan niyo po yung support po ng gobyerno doon sa monthly amortization.
Para naman kay Gabriela Party List Representative Arlene Brosas, hindi pa rin yan kakayanin ng mahihirap, lalo na't hindi naman tumataas ang sahod.
1,000 to 1,500 kada linggo yung kita nila, hindi talaga abot yun sa amortisasyon, no? Hindi pa sigurado yon kung kikita ka, walang katiyakan yon kung kikita ka ng 1,000 to 1,500.
Pa, meron tayong Department of Labor. Kanya-kanya po kami papel sa mundo dito sa kabinete. Pag sinabi pong human settlement, pati po yung patrabaho, kasama po sa usapan.
5.4 billion pesos ang panukalang pondo ng DHSUD sa 2024, pero panawagan nila madagdagan pa ito ng higit kumulang 16 billion pesos para mapondohan daw ang lahat ng mga proyekto ng bawat attached agencies. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan.
Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.